Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today, isasama ko kayo guys. We're going to a concert. So this will be my first time na manood ng concert dito sa Riyadh. Although ang dami ng mga concert no na na-held dito, pero so today is my first time. Actually kagabi may concert no. The River Maya was here in Riyadh. So I was not able to go unfortunately kasi nga hindi ako nabili ng ticket. <laughs> Although meron pa naman ticket na available, pero nanghinayang ako guys. Anyways, isasama ko kayo guys. So, I'm just going to prepare and I'm gonna bring you there. See you! Elaine, how are you? Hello! Okay guys, first thing first, bago kami umalis ay kumain muna kami. Meron ako ditong ampalaya, ulam ko to kagabi. So, yun, kumain muna kami dito dahil di namin sure kung may pagkain kami na madadatnan doon. At first, for the healthy muna ang person ng ating kinakain. Pero hindi ko din talaga nakayanan kaya I decided na kumain at magprito muna ng chicken strip. Kasi kailangan ko din ng protein. Hello! Concert ang pupuntahan natin, so dapat meron naman tayong enough na energy. So yun, dapat kumain tayo ng tamang pagkain. Charis! <laughs> Yes! Mga 6 po. 6 po.
6 ay mga 6:30. Dili, ikaw.
And we have here Spanish sardines na luto ni Ma'am Ruhaina. Thank you! Yummy!
Yan yung loob. King Saud Station.
Asa ka kita train?
At this moment, naglalakad kami papunta sa metro station, which is just located sa King Saud University. That's why nagsakay kami ng bus from our accommodation going to the hospital, and then we had a walk going to the Riyadh Metro Station. And then right there, inantay na namin yung mga kasamahan namin dahil sabay-sabay na din na kaming pupunta sa location ng concert.
Galakad na lang kami, maari na kami. Sa babaw na lang kami maulan.
So dahil first time ko sumakay dito sa Riyadh Metro, sobrang na-amaze lang ako.
Anong dito na?
Although meron namang metro, no, or may LRT, MRT sa Pinas, pero iba yung experience, iba yung ambience, iba din kasi yung, basta totally ang ganda po ng Riyadh Metro, no?
Wow, first time. First time, mga manul.
Para kang, sa bagay, world class nga, oh, di ba? <laughs> Hindi ko na alam anong sasabihin ko.
Paul, makita mo lubot, Paul.
Basta ang ganda niya, para siyang airport. Oh, di ba? Lakas niya maka-aesthetic. For someone like me na mahilig sa mirror selfie, hello!
Mga artista, eh?
Charis. Mga arte-arte.
Party yan.
Tingin! Video to. <laughs> Ay.
Wow! Andiyan na yung train, guys. <laughs> Magsakay pa tag train, dili na. Yung train na yung ano ba, yung sa katong tour-tour. Uy, manunod na ta. Uy, asa mo ta manunod?
Hindi.
Asa mo ni nga route? Anong train ang sasakyan natin?
Wala pa sila yan.
Ah, okay.
Ay,
Doors closing na.
ang ganda ng ilaw dahil.
Oo. Asa nga lugar?
King Salman Oasis.
Mas mainit.
Elaine, Elaine, where are you? Hello. Ate Jean, kita dito.
Oo.
Saan tayo? Saan? Saan tayo? Sa kabila daw po.
Madaming
Video. Hi!
Naamay sila pag nakikita. Ay, bus!
Saan? Ano yung bus na yon? Ay, yung bus? Saan papunta yung bus, ate?
Hindi ko alam.
Ha?
May bus.
Oh, ang lamig. No.
Kigwang yan. Papuntang
Biyan, pick up na to ba?
Automatic yan dito. Wait lang, asa nawala na nung noon. Balik.
<laughs> Woo! Actually, may taxi doon. Hindi kami sumasakay kasi baka mahal.
Balik-balik.
So, kailangan namin mag-book ng Uber. Meron naman dito, guys, bus. Pero out of way, hindi siya papunta sa paparoroonan namin. So, yan. Wala kaming choice kundi mag-antay ng at mag-book ng Uber.
Kung wala,
Yeah.
Yung Middle East sa ano, yung Black Eyed Peas.
Hello. Kita man. Yeah, walking. <laughs> So,
Para ng bus.
okay.
Yellow.
Ginoo.
Tayo. Sawi na?
Ay, day. Andito na kami papunta sa may concert. Oh, ang dami naming struggle. Grabe guys ang aming journey ngayon. Simula kanina pagbaba doon sa may train sa metro. Ang tagal namin makabook ng Uber. Ngayon, naglalakad naman kami guys papunta doon. Kasi sasakay kami dito sa mga bus na to. Ang alikabok pa. Sheesh! My God. Kaya pala libre siya, ha? Kaya pala libre yung concert ng BackStreetBoys. Pero kasi, ay, hindi siya nakaka-aesthetic, guys. Anyway, I'm just going to make a vlog about this one. Kasi first time nga mag-concert, di ba? <laughs> Ayan. Struggle ang ating lakaran today. Ang layo ng lakarin. Ay, grabe. Ang dami naming nilakad, guys. <laughs> Kasi bawal pala ipasok yung car. So, ayun. After namin mag-Uber din na kami kasi kailangan namin magsakay ng bus. May drop-off lang doon. So, yan. Naglalakad naman kami. Ang kalayo-layo! Huy! Pagod na yung aking tuhod. Ito daw talaga kasi pag sinasabing free. Ah, actually, andito din pala kasi ang mga parking. Ang layo ng parking, guys.
Doon.
Nasa VIP?
Ah, andun siya.
Oo, buwisit ka doon. Hindi mo man lang sinabing may ganito pa.
Haba ng pila, guys. Ang haba ng pila.
So finally, sa hinaba-haba naming pila doon, nakasakay na din kami sa yellow bus. And we're just waiting na pumunta doon sa may concert ground.
Tapos si Glenn, susunod daw, ang layo dito.
Tapos mag-isa lang siya, no? Ano gagawin ko? <laughs> Tapos mag-isa lang siya, Hazel. Saan ako punta? Ano gagawin ko?
Baka doon siya sa disyerto na.
Tara, tara, tara. Saan si Elaine? Elaine! Punta na na. Ha? Wow! Hindi tayo dito. Hello! What's up mga kikwa? Hi mga kids! Hi mga kids! Mga ka-kids! At Golf Riyadh! Sana tayo. Dahil nagkahiwalay kami kanina sa mga kasamahan ko, so ngayon, ang unang ginawa namin pagdating sa loob ng Golf Riyadh is hinanap muna namin sila. Oo, ang ganda. Ay, 3D oh.
May ano.
Ganda oh. Laki. Grabe, di na namin alam saan kami pupunta. Hinahanap namin si Liana. Anong pupuntahan daw?
Concert.
Concert or may restroom. Ay, andun yung restroom. Hindi ko alam. Hanap kami ng CR. Baka dito? Guys, so, yan yung CR nila. Ang layo. Sa event. Grabe, para akong naglalakad sa... Gosh. Lumulubog ako. Saan na sila, Farah?
At least diri ang CR mabaklay ra nato dodoy.
Oo.
توصل تعالي هدومك تتحصل كم قلبي معايا ماكس جد عليك الدنيا ايه غير كم جدع بمسي عليه غير كم حسود.
Pakilig.
Some people said we don't belong. They try to pull us under.
But here we stand together and we're millions strong. I need to want tell you why I can't be there where you are.
Two, I have all of our CDs.
Oh my God!
Who's got the original? Hey, AJ. AJ, I'm talking right now.
Sorry, I was saying hi, sorry.
Yeah.
Hi.
AJ, this was supposed to be my moment here.
From this moment.
No, that's another show. That's another show. Listen, I want to know who's got the black and yeah. Now let me show you the shape of
Mira.
baby. Oh, yeah.
Sing it, Roscoe.
As long as you love me. Make some noise, Riyadh!
No, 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 no. I said, how's everybody feeling tonight? There we are. Well, listen, listen.
You say, let's go.
So, tapos na po! Video ka? Hindi, oo. Maganda ba? Going home, pero sa CR muna kami. Alam, wala na akong boses, dahil. Lamig! My God, hindi ko na maramdaman ang kamay ko. Lamig, sobrang lamig. So, hala, papunta lahat ng tao sa CR. Mga pagod. <laughs> I want it that way. Sige pa, BackStreetBoys pa more. Tell me why ain't nothing but a heart. Sige pa. Lakad na kami, guys. We are stuck here.
Can reach to your
Anong todo yan? <laughs> BackStreetBoys pa more! Tell me why ain't nothing but a heartache. Ang ending? Hindi na ba nakauwi? Alas dos na. Tell me why I never wanna hear you say.
Ha?
Time check! We're here in McDo. <laughs> Nagkasakit ng person. Ito sinipon na.
Ha? Ano?
Kaya pa.
Wala
Ang mga inda.
Ang nauna na line ni nauna.
Wala lagi. Wala na nga. Wala na.
Sinasabi ko nga sa'yo.
Hindi, feeling ko na ano na.
Ginagaya kasi katabi lang namin doon kanina. Magpa-picture.
So, ang lamig-lamig, guys.
Igwa ka talaga, Ilon.
Alas 4. Eh, anong degrees ba ngayon pala?
12.
Hindi ata 12. Hindi to 12. Ang sakit sa ano.
4, 4, 9, 7. 4, 4, 9.
7? 8 degrees. My God.
Pa-7 na siya.
After 10.
Okay na, thank you daw.
Ang sakit. Sakit sa likod.
Tulog na tayo.
Mga nanginginig.
Ah! Oh my God.
Mga nanginginig. Day, kumusta, day? Ang...
Tugnaw gid kayo kung mga kahitaan, tanan-tanan.
Ano pa?
Akong kamot ina di na makumot kung ano.
Ako nga, nanginginig ang kamay ko eh. My God.
Brother, bilis-bilisan mo.
Ang lamig. Ano? Magka-Canada ka pa? Mag-Ireland ka pa? <laughs> Hindi ko na kaya, girl. Nanginginig yung kamay ko. Ala, namumula na ako.
Wala ka left ay.
Day, ang kagal ulit yung kamay ko. Nanginginig na mo. Bigyan man ni Day, ay. Amoy sibuyas. Ay, yung kamay ko nanginginig. Ano na yung ating? Agoy, andyan na yung ano namin sasakyan. Yan na. Aming sundo.
4934.
Oh, let's go home.
Code. Distance, I want you to know, but deep down inside of me,
You are my fire,
the one
desire.
Magbayad sa ko sa imuha na lang karon bila kung naka ka. Ako na sige balik sa imo ang kuan. Sa akong bani sige balik-balik.
Ging.
Sila kong tagot sa imo jud 11.
16 kayo? Oo. Takbo day, takbo day. <laughs> Lamig. Second. We're home. Gipanugnaw ang mga badging.
Thank you, Lord.
Yeah. Home sweet home.
Si Mami, si Mami, si Mami.
My God. Nabot kami ng alas 4. Time check. Anong oras sa'yo, Day?
It's already 4:11.
First time umuwi ng late. My God.
My Disney princess.
Sakit ng likod ko, girl.
View yung bana sa comedy, oh.
Nabigyan na siya. Guys, so good night. Thank you for the day. Yeah. Guys, good morning. So that's it. Hey, so we're back. So that's it, guys. <laughs> Meron pa din ako dito. So that was my first or my experience sa concert dito sa Riyadh. All in all, okay naman siya, guys. It was fun, it was enjoyable, and it was memorable for me, no? <laughs> Memorable kasi ang dami kong ganap dun. As in, super, I'm so super happy yung inner childhood ko, yung dream ko na makita yung mga idol ko. Ay, kilig. <laughs> Tapos guys, nung bumaba si AJ, dun banda sa amin, sobrang lapit, as in talagang sobrang lapit lang, no? Pero unfortunately, hindi ko siya nahawakan kasi ang bilis ng mga marshals, na, <laughs> pinotektahan agad. Tapos pumunta na siya sa VIP something, kasi yun. And ano lang, sa masasabi ko lang dito guys, sa experience ko, no, it was okay naman. Yun nga lang is, doon na ako napagod sa transportation. So, ang layo kasi guys, kaya pala siya libre. <laughs> Libreng ticket kasi ang layo. So, pag nagko-concert pala, mga ganyan, mas maganda na meron kayong service. So, unfortunately, wala kaming service kasi kami-kami lang. Di naman marunong mag-drive para makapag-rent din kami ng car. And then, yun. Ay, pero it was worth it, <laughs> no? Yung saya is, yung kilig is so, so real. <laughs> So happy. Oh, ayan. So, yun lang guys. So, that's it. Hoping for another fangirling moment and another concert na makita ko din. No? Kasi sabi ko nga, i-grab ko na to kasi if sa Pinas, mahal, di ba mahal yung ticket, as in super. And yeah, that's it. Thank you guys for watching. Bye!